Diba? Ay na lang magmahalan eh. Gugulo nila eh.
Tumulong ka na lang magbilang dyan.
Hindi nga, para saan nga?
Kamay nga, may gagawin kasi ako eh.
Kami nito oh. Nasa magkano na to? Dami.
Huwag kumawak ng kumawak. Sinasadya.
Hindi, wala yun. Eh, kay Butchie ka mag, ano, kasi kawawa naman eh.
Hindi guys, sorry talaga kasi mali yung ginagawa ko sa kapatid ko. Wala akong balak pumasok sa ganggang. Hindi ako magiging ganggang.
<laughs> Ano, ganggang ka na eh.
Tsaka may palaro din ako sa mga viewers natin.
Anong palaro?
Kung sino makakahula ng kung magkano yung amount nito.
Ano ba to?
Ay, lalabas dito?
Oo.
Kung ilan amount?
Sisenda natin siya ng GCash ng dalawang libo. Tatlo.
Tatlo?
Mm.
Mananalo?
Oo.
Oh guys, manghulaan na kayo guys kung ilan lalabas dito ha. Ayun guys, no. Ayun, kakagaling ko lang sa camp. Ayusin natin. Kakagaling ko lang sa camp at bisitahin ko ngayon si Otits kasi wala, ang gulo kasi nila eh. Puro sila away eh, no? Diba? Ay na lang magmahalan eh. Gugulo nila eh. Kuya, dami niyan ah. Saan mo nakuha yan?
Uy, ito Bert. Ka naman.
Saan mo nakuha yan?
Huwag ka maingay. Iniingay mo eh.
Saan galing yan? Oh!
Huwag ka maingay.
Ang dami oh! Saan galing yan?
Ano ba inaano mo? Dito sa alkansya ko.
Ay! Ang laki ng alkansya mo ah.
Ano ba inaano mo?
Hindi, saan galing? Ano yan? Ano gagawin mo dyan?
Tara, Bert.
Huwag ka kasi maingay.
Ha?
Tulungan mo kami rito.
Sige, an ano nga gagawin?
Tumulong ka na lang magbilang dyan. Huwag
Hindi nga, para saan nga?
ka maingay. May gagawin kasi ako eh.
Gagawin mo.
Eh, naisip ko rin na mali na ako.
<coughs> Ngayon ko lang naisip.
Hindi naman.
Oo.
Pero, syempre, kumbaga parang matanda na ako eh. Tapos magtatanim pa ako ng sama ng loob.
Oo, ang tanda mo na nga.
Magagalit pa ako sa kapatid ko. Ba?
O yan, gagawin mo ngayon dyan.
Kumaingay. Bibilan ko kasi siya ng ano eh. Gusto ko kasi siyang bilhan ng...
Cellphone.
Hindi.
Ano?
Oo.
Kuko?
Coco?
Oo, cellphone. Anong kuko?
Anong kuko?
Cellphone nga.
Ah, cellphone. Sabi mo kasi kuko eh.
Gusto ko siyang bilhan ng cellphone.
Anong cellphone? Ang dami na ito oh. Nasa magkano na to? Dami.
Huwag kumawak ng kumawak. Huwag ka maingay ha.
Oo.
Para may na magnet to, Bert.
Wala, wala yan.
Hindi, Bert, sorry ha. Sinasadya.
Hindi, wala yun. Eh, kay Butchie ka mag, ano, kasi kawawa naman eh.
Hindi guys, sorry talaga kasi mali yung ginagawa ko sa kapatid ko. Pero, yun nga, siguro ito lang din yung way ko para makabawi ako sa lahat ng mga nagawa ko tsaka mga nasabi ko. Wala akong balak pumasok sa ganggang. Hindi ako magiging ganggang.
Ano, ganggang ka na eh.
Kasi Wala, wala akong makausap. Hindi ko kayo makausap. Nahihiya din ako na umarap sa inyo.
Hmm.
Tapos,
Eh, lagi ka kasing galit.
di naman, may dahilan din. Eh, hindi mo nga alam din yung side ng story ko eh. Kaya ano eh, pero okay na yun. Gusto ko lang makabawi sa kapatid natin.
Oo.
Eh, kung magkano yung aabutin nito, pag-ambag-ambagan na lang din natin siguro yung kulang.
Eh, sige, pwede naman. Okay lang naman sa akin.
Sige, tsaka may palaro din ako sa mga viewers natin.
Anong palaro?
Kung sino makakahula ng kung magkano yung amount nito, oo, sisenda natin siya ng GCash ng dalawang libo.
Talaga to? Ay, lalabas dito? Kung ilan amount? Ay, siyempre.
Wow.
Sana mahulaan.
Ah, tatlo.
Tatlo? Mananalo?
Mm, oo.
Oh, guys, manghulaan na kayo guys kung ilan lalabas dito ha.
Tatlo ah.
Oh, tatlo mananalo.
Guys, tatlo ang ipamimigay natin at syempre itag nyo rin si Colleen dito, yung kapatid namin na...
Huwag muna kasi paano, malalaman, bibilan nga natin ng cellphone eh.
Ha? Oo nga pala, no?
Huwag mo muna itatag.
Huwag niyong itatag ah. Huwag niyo munang itatag, mga chong. Syempre, gusto kong ipakita sa inyo yung pagbili natin ng cellphone na ibibigay ko sa kapatid ko. Kasi matagal na yung cellphone niya simula nung college pa siya. Hindi pa niya napapalitan. So, tara.